Pali-pali us. Uh, ngayon, ngayon. Hearing sa Senado laban kay Senyor Aguila, na leader ng Diumanoy Kulto sa Surigao del Norte na Socorro Bayanihan. Alias Jane, iginuwento ang masalimuot na pinagdaanan niya sa sinasabing kulto na ito. Panoorin natin. Jane, uh, ang sabi ni Senyor Aguila at ni Mr. Mamerto Galanida sa kanilang mga interviews, eh wala naman daw child marriage sa kapihan. Uh, pwede pong i-translate sa aming ah, Of course, paki-translate ang tanong ko ang pangutana ko, Atty. Oh. Ruth. Niingon ko no si Mamarto Galanida nga wal, dili ni walay child marriage sa kapihan. No, uh. -huh. Meron, Madam chair. Meron. So, hin hindi totoo na yung sinabi ni na Senyor Aguila at ni Mr. Galanida na wala namang child marriage. Sabi pa nila, walang seremonya. Sabi daw ni Senyor Aguila, hindi naman daw siya pare. Niingon si Senyor Aguila nga wala kuno'y seremonya, kay dili man siya pare. Na um, um. Meron, Madam Senator. May seremonya. Yes, Mr. Mm -hmm. Chair. Unsa man ang seremonya, gihimo. Giyon sa man paghimo. Paano ginawa ang seremonya? Romero, ano, ipatawag ang mga sekretary sa... Ipakiangat ang microphone doon sa baba. Okay. Ipatawag ang sekretary, ipalista ang mga dagag ulit ako, ang mga budget 12 pataas, ang mga laki 18 pataas. Hindi, ipatawag ni ang mga budget laki dito sa kubo-kubo na mong gi, may idang ko ana, magpakasal. Dito midito dito ipalinya eh, baji laki. Muingon si Señor Agilanga, ikaw baji, ikaw laki kamo. Muingon si jada pagkauman ana. Dili man mi maka, dili man mi maka. Dili kay ingnon man mi nilang Janet Ahok, dereceli nga makasa mi ug mobalibad kay ginoo nagay kuno nang ni Paris. Sino ahok? Ano pa Janet Ahok. Ha? Janet Ahok. Janet Ahok. Eh, merong okay, sige. Tapos pa dahil, continue. Pagkahuman, mo ingon si... sa pagkaminjo na mo, pauli on me. Kay paibawag among nanay, among ginikanan nga naminjo na me. Ipa, magpakuha me ninang o ninong. anak na magsayal me. Diya, magdamig buwak, magbaktas. Sendali ha, uh, uh, sandali, mukhang... Senator Lisa, oh, hirap yung stenographer natin, hindi ka-cope up. Hinahinay lang ha, hinahinay ka Surya storya, tapos Ma, uh, to please uh, translate to Tagalog para ma- ma-record ha? Yes, you are. Right. Sige, hinahina na lang. Sige. Okay. Please uh, continue. Yung yung sinabi niya na uh, sabi niya na uh, unang step daw is ipapatawag yung mga secretaries tapos ililista kung sino ang mga single na lalaki at single na babae. Tapos ang age ng mga babae ay uh 12 pataas habang sa lalaki is 18 pataas. Tapos uh, si Senior Aguila ang ni paris uh, Magpares. mag magpapares sabi uh, ikaw uh, paired ka nitong isa. So hindi daw sila pwedeng uh, humindi dahil Diyos naman daw kasi ang nagsasabi na yun yung pares nila. And then Jane, pagkatapos ng kasal, ano yung susunod na nangyari? Jane, kasal, ano yung may ipakis sa among ipares. Diyan may among permahan nga mamatood nga yung sugot mi. Diyan istoryahan mi ipartis nga na nga muna ng ano yung among bana. Huwag maka, way maka, hiwalay na mo kanarang kamata John. Okay. Sabi niya uh, ipak after sa kasal ipakis sila tapos may permahan sila na dokumento at uh, anong said, dokumento yon so parang marriage certificate basta kay gipasign mi adto kami ba na asawa oo pinapasign sila yung husband at wife uh, ng dokumento na yon And, and uh, dali. Yes, Mr. Chair. Before, ang pangutana ako ang seremonyas. Nakakita pa nagkasal sa Katoliko o sa ibang reliyon? Nakakita ka? Um, barong ang lalaki, ang babae naka mm -hmm. nakadamit. Tapos, may pare na nag... Uh, siya, siya nagkasal. Ikaw ba, ginadawa, ginadawat ni mo si Juan nga mamahimong bana? Ikaw ba na, ginadawat ba ni mo si Jane na mamahimong asawa? Something like that paghuman giyon saan na paghihimo sa kasalba? seremonyas, Kung marikol mo, giyon saan nga ceremonias. How, how did they do that? Uh, sa man ang kanang pamaagi sa pagkasal ninyo. Kanang maingon si nga, ikaw baji, ikaw laki ka muna. Ja, mag, paghuman anak kay mag, paghuman sa at among inog, among ginikanan nga, minjo na may ninang, og ugninong, Ni hawitan anak nga buwak, ja picturean me. Okay. Um, so after the pairing, sinabi ni Jarens na ikaw babae, ikaw laki kayo na. So pupunta sila sa parents nila at magpaalam na ikakasal na sila at saka kukuha ng mga ninong at ninang. Uh, yun na. Um, pagkahuman nagminjo ni pagkaugma, ipatawag niya kay ah, yun pala uh, honorable chair prenuptial yon prenuptial oh, yon oh sinabi siya. niya na magdadala ng flower at pupunta dun sa uh, ceremony ceremonya and then pagkauman sa mo kasal magkailangan magdog mi ana pauli sunod pagkauma mag ipatawag tanan ijang gimindyo, Diyan ay himoon nga counseling nga moingon sila nga kailangan imo na ng kwaon na asawa kay authorize na ni imong kay minjo naman mo so after sa kasal kailangan sila magsiping at sinabi daw ni Jerens na pwede authorize ka ng uh, kunin or rape yung ano mo yung uh, wife mo kasi kasal naman kayo Sinabi ni Senyor Aguila, authorized ang asawa mo i-rape ka? Kailangan ay among tulok ka at may makuha ng lamig adyos. Kailangan daw makuha sila in three days, otherwise they will be called na nag-adyos. Ano yung, sige mamaya gusto kong itanong Mr. Che, ano ba yung adyos na yan? Pero ituloy mo muna Jane, ano yung susunod na uh, pangyayari? Kasi sabi mo, sinabi ni Senyor Aguila, sinasabi, authorized yung mga asawa, i-rape kayo. Senator Risa, Secret sandali Mrs. lang. Yes, Mr. Mr. Chair. Na, andito ba parents mo? Nasaan ang parents mo ngayon? Eh? hanggang nanay tas. <laughs> ha? Uh, Your Honor, she is under an alias name, Your Honor. Ha? Your Honor, uh, she's under an alias, so she cannot... Uh... Okay, okay, pero andito yung mother, father niya, wala, wala. Yung nanay mo, nandoon pa sa kapihan. Yes, Your Honor. Eh, yes, ko kasi gusto kong, gusto ko rin kausapin yung parents kung andito. We cannot divulge uh, the name huh? of the parents. Kaya, kaya nga, kaya nga. Sige lang, huwag lang i-divulge. Basta ako, gusto ko lang either executive uh, session or uh, kung ano. gusto ko magkausap. So meaning, Jane, pumayag yung parents mo na ikasal ka. Okay, musugot na ka na mag-among mga parents tungod kay mamay among balaod ni Sr. Aguila kaya makasakamis langit. Oo, kasi yun daw ang uh, laws to be able to go to heaven, Your Honor. Ah, eh, uh, mo, si pumayag, ikasal ka, for, for, for 10 years old. Pumayag siya. For 10 years old ka, nung no kinasal ka, di ba? Oo. Oh, oh. Unong klaseng parents yun? bahagi po 'yun Mr. Chair ng mga iniuutos ni Senyor Aguila. Uh, please continue si Riza. Salamat kaayo Mr. Chair. So, ano yung sumunod na uh, nangyari Jane pagkatapos ng seremonya, pagkatapos ng sinabihan kayo ni Senyor Aguila na authorized kayong irip ng mga asawa niyo. Unsa na hitabo pagkahuman giingon ni Senyor agila nga authorized na ang inyong mga ban nga i mo. unsa na hitabo human. gipaulit naman mi adto pagkahuman ni counseling. Pinauwi sila after the counseling, Your Honor. Tapos ganun yung laman ng counseling, yung ganung klaseng authorization. <laughs> Tapos Jane, maliban dun sa asawa mo, mayroon pang ibang tao na nagtangkang makipagtalik sa iyo o nagparating na gustong makipagtalik sa iyo? Oo. Sino yung taong yun? Senyor Aguila. Si, Apo, yes, siya, Mr. Chair. Nakapagtalik kayo? Ayak Ay ko yung sagot. Wala, hindi nangyari. Hindi siya pumayag, Your Honor. Hindi ka pumayag. Mabuti hindi ka pinilit. Sige kung ingon-ingon na jan dyan, dyan, dyan nga. Sige, huh? sugot na diha kay dis kay ingon na nang kuhaan kay ginoon na nang hing ingon ni mo. Jadi paghapon ka, pero di mo gajud ko. Palagi siyang kinukulit yung honor na uh, magconsent na pero ayaw niya. Kasi sabi daw, Panginoon na yung nag-ano nag, sa sa'yo, nag-ask ba? Oh. <laughs> Salamat kayo, Mr. Chair. Kanina, Jane, binanggit mo yung adyos. No? Ano, ano ba yung adyos na yan? May parusa ba kapag ayaw makipagtalik yung mga uh, ipinakakasal? Kabaliin nga na ni Sr. Aguila may ana na dili may mapahilabot sa among bana nga authorized na amuntana kay Minjo na may So sinasabi na nagkakasala sila pag hindi sila pumayag na i-sex ng kanilang mga husbands, Your Honor. Yun na yung adyos? Ano yung epekto kapag sinabing ang ginawa mo ay adyos? Anong mangyayari sa'yo? Kasi may tabo ko, ingnan mo nga, nag-adyos ka. Karang, matawag o adyos ng magdikalikat kasi yung bana, di ka magpahilabot mo oh. no, adjust amo kung giingnan ka nga nag-adjust ka unsa may mahitabuan na nimo ano i e, storyahon mi pasabot mi nga ipasabot mi nga man di kuno mi magpahilabot nga ana na ma imperno la economic nga ana may... kakausapin sila your honor sa uh, sasabihin na maimpierno sila pag hindi sila pumayag kapag hindi nakipagtalik ay pupunta sa impyerno. Uh. Ah, Jane, sino ba si J. Renz Kilario? Ano ba yung pagkakilala mo sa kanya? Nagpaila si na si ang ginoo, lamo, mo lulawas. Nagpakilala siya na siya yung Panginoon at Savior nila, Your Honor. Lumalabas na kapag may rules yung Panginoon, yung Savior, si Senyor Aguila na nilabag, may parusa. Isa na itong sinabi mong adyos. Meron pa bang ibang mga parusang ginagawa bukod sa adyos? Ug dili may masunod sa itang bulong tayo, mga paksol, i-restricted miss paksol, i-ruleta, padulan. Kung hindi sila susunod, uh, may mayroon silang padol, may ruleta. At restriction, uh, restricted, Your Honor. Paddle? Parang paddle ng mga frat, ganon? Sa lubot ka ng kahoy nga, ka ng mga pusil ganit nga taas. Uh, rifle. Parang rifle na kahoy, Your Honor, ihit sa bat ng... Uh, na, nakatikim ka ng paddle? Oo. Oh. Ilang bisis? Kasaka tong time nga, hingulit ko sa bike, kagigotong ko. Diyan, pag ato na mo sa barracks, late na dahi ko sa permission, gipadulan ko si Sergio Covillan. So may... Isang nagpa... Sino nagpadil? Si Sergio Cobillian. Ha? Huh? Si Sergio Cobillian. Sergio Cobillian. mo uh, claro nga, ato uh, uh, na, ang pakalan? Sergio Cobillian daw, Your Honor. Si Rinyo? Sergio. Si Rio Cobillian. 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 Oo. Kumsik, pakis... Check mo ang dito ngayon, nandito siya, kung Kobilya na yan. Invited? Andito ba? Hanapin niyo pa po inyo dyan, yung kubilyan. Kunti niyo, Sir Teresa. Salamat kaya, Mr. Chair. Ilang beses ka pinadal? Isa. Isang beses, Your Honor. At ano naman yung isang sinabi mong parusa na roleta? Anong mutalidok si Dawg Asa ni mong mutugdang ang imong makuhan nanag mga masimasi, jogging, restricted sa paksol parang sa moto nung no, uh, moto buhaton parang will your honor na nandoon yung lista ng lahat ng mga punishments at kung saan mag-stop yung ruleta yun yung gagawin mo So sa halip na ruleta na meron kang maipapanalo, lo, ruleta na yung parusa na yung gagawin sa iyo. Ano naman yung restriction at ano yung binabanggit mong foxholes? Kanang toas lasang mo bantayan, kaya may makasod laing so yung foxhole ay yung isang uh, malit na bahay sa uh, in the middle of the forest your honor na kailangan nilang bantayan yun yung foxhole at ano yung restriction na isa pang parusa Ang kaspakso gani nga pila ka semana on dili ka pwede doolon dito ra ka jaway trapal magdujan ra ka So ah uh, yung restricted your honor ay ilalagay sila doon sa foxhole in the middle of the forest at walang pwedeng makakalapit uh, sa kanila So sa kabila ng lahat ng itong mga pag-uutos, pagpipili, pagpaparusa, Jane. Uh, nung nasa kapihan ka, nakapag-aral ka ba? Dili, kay, dili pwede na mo kay gibawal ni Senyor Aguila kay Makasa Ekonomi kay Si Zagani ko nung wa o wamagi ko eskwela kami na bahino ang sumusunod niya. So bawal sa kanila ang pumunta sa eskwela, Your Honor, kasi sabi ni Senyor Aguila, uh, siya nga na Panginoon, hindi nga siya nag-aral eh. Sila pa kaya. Oh. So, kung kailangan ko pang itanong, Jane, pero, so, bakit mo naisipan na tumakas? tungod kay sa katong giminjo ko, nagipogos ra ko, o dili pwede pa iskoy lahon, o kinakapo tungod kay na yung mga masi-masi, hakot, hakot o buhangin, graba, o mga kahoy, o dili pwede ka pagawason nila, o ka dagag ulit pa ka, Uperan namo nga mga dagko na mga adult dili pwede sila mo gawas og dili check attendance sila's voluntary. So lumama siya dahil uh, pinakasal siya your honor at saka pagod na pagod na daw siya sa dami ng kanilang ginagawa at hindi sila allowed na uh, mag-eskwela your honor. Kahit ako Jane, adult naka na papagod din ako marinig lahat ng pinagdaanan mo. Ano pa kaya ikaw, no? Na bata pa hanggang, hanggang sa ngayon. At sa ngayon, Jane, uh, kasama mo si tatay mo. Uh, pero ang nanay mo ay nandoon pa rin hanggang ngayon sa kapihan. Oh, jag, me, jag, Otro ni Senior agila Yung mother niya ay pinakasal sa iba, Your Honor. Doon ni Senior Aguila. Yung mother mo nakasal sa father mo, pinakasal ni Senyor Aguila sa iba? Oo. Oh. Paano mo nalaman na pinakasal siya sa iba? Katong pag-praglit-lit na mag-pragracing, nagpatawag si nanay o katong laki. May flag racing sila doon, Your Honor, na pinatawag yung nanay niya at yung bagong asba niya, yung lalaki. kay ko no pwede, dili mi pares, kadili ko no mi sa ka ni Noe. Hindi daw pwede na walang pares dahil hindi sila makakapasok sa arka ni Noah. knowing. <laughs> hindi pwedeng walang kapares dahil uh, pag, pag walang kapares, hindi maililigtas. So dapat parang yung mga hayop sa arko ni Noah, dapat pares-pares. Okay. Well, Tagang salamat Jane. Baka mamaya may mga tanong pa sa iyo. Pero ngayon palang maraming salamat sa pagsasalita mo sa amin. Alang-alang sa sarili mo at sa ibang mga bata pa na na tumakas at yung mga maraming bata pa na nando doon. Tagang salamat eh.